May-ari ng Tilah Seed Center hindi dumating sa paghaharap sa barangay kaugnay ng uh, reklamo ng uh, magsasaka mula sa Guimba na umano'y hindi pagbabayad sa binhing idineliver. Hindi dumating ang may-ari ng Tilah Seed Center sa, sa itinakdang paghaharap sa Barangay Maligaya, Science City of Muñoz, Nueva Ecija, kaugnay ng reklamo ng mag-asawang magsasaka at seed grower mula sa Barangay Maturanoc, Guimba na sina Ginoong Bonifacio at Ginang Carmelita Rosendo sa umano'y hindi nabayarang binhi na idineliver mula taong twenty nineteen. Ang dumating sa hearing ay ang mga kinatawan ng may-ari ng Tila na sina Ginoo, uh, ng may-ari ng Tila na sina Ginoong uh, Ricardo at Gloria Magdangal, uh, ay ang uh, mga empleyado nito sa main branch na sina uh, Miss Jenny Viloria at isang nagngangalang Joanne. Sa paghaharap ng pinangasiwaan ni Barangay Justice uh, Wilson Antolin, sinabi ng kinatawan ng Tila na may sakit ang may-ari nito, may, may-ari nito kaya hindi ito makakarating at ang pamamahala ng negosyo ay ipinasa na raw sa anak na hindi rin makakadalo dahil ito raw ay busy. Salaysay ni Ginoong Ricardo, twenty nineteen pa sila nila sinisingil si uh, Missus Gloria sa na-deliver nilang mahigit pitong libong bags ng binhi na nagkakahalaga ng uh, two point seven million pesos. Ang inisyal na usapan aniya ay kada cropping ang magiging bayaran o payment sa naturang utang dahil hindi raw makasingil ang huli at nalugi raw ito. May pangunang payment na ibinigay ang Tilah Seed Center na two hundred thousand pesos noong November twenty twenty-two. Ngunit nang humingi raw muli ng karagdagang payment, lumabas sa records ng Tila na bayad na raw sila at may overpayment pa nga. At pinapipirma pa ito sa isang dokumento na bayad na ang mga binhi. Ayon pa sa asawa ni Ricardo na si Carmelita, hindi umano ino-honor ang mga resibong hawak nila na ebidensya ng delivery ng binhi. Saad pa ni Ricardo, hindi na iba ang turing niya kay Ginang Gloria kaya tsinaga niya ang paniningil at nagkaroon pa nga raw ito ng sakit kaya naman kahit inabot na ng taon ang hindi pagbabayad ay hinayaan na lamang muna ito. Ngunit nang hindi na sila hinaharap ng mag-asawa at pinipilit na bayad na raw sila, ay napilitan na silang magsampa ng reklamo sa barangay kung saan nakatayo ang main branch nito. Yun nga sa Barangay Maligaya kung saan barangay captain ang nakababatang kapatid ng, uh, ni Mister Ricardo Magdangal na si Captain Apolonio Magdangal.
Ayon sa kinatawan ng Tilah na si Jenny, hinahanap pa raw ang mga resibo ng sinasabing delivery ng binhi at iba pang mga dokumento kaugnay ng transaksyon. At dahil twenty nineteen pa daw ang uh, transaksyon, kaya natatagalan ang paghahalungkat sa records. Humingi rin ito ng kopya ng mga dokumentong hawak ni Ginoong Ricardo at ay, na ayon sa huli ay naibigay na ng mga ito. Napagkusa, napagkasunduan naman sa paghaharap na muling maghaharap ang dalawang panig matapos ma-reconcile ang mga resibo at mga dokumento. Wala namang uh, uh, specific na petsa kung kailan sila muling maghaharap. Yan.
Meron pa bang mga bukas na tindahan ng, ah, Tilah Center?
Bukas pa lahat yung branches. May branch dito sa ah, dito sa Muñoz, may branch dito sa Baloc, bukas din yung branch dito sa Guimba.
Oo. Muñoz. Ah, nakabukas ngayon, oo.
Sa Bacayao, oo. Oy, by the way, ah, hindi natin nabanggit doon sa balita natin na after nung, kasi sinubukan nating tawagan yung Tilah Seed Center, yung may-ari, di ba?
Oh, ibig sabihin
Uh, nung uh, araw na dumulog dito si Ginang Carmelita, uh, June four yon, no?
Mm.
Lilinawin lang natin. Tapos, uh, nung June six, June five o June six ay uh, noon na sila nagpa-blatter sa Barangay Maligaya. Nung sinubukan nating tawagan, hindi sumasagot sa telepono. Tapos nung uh, um, uh, kinover natin yung mismong paghaharap, uh, pinuntahan ko rin yung branches dito sa Baloc at saka yung sa yung main office dito sa sa Muñoz.
Muñoz.
Oo.
Hmm.
So after ng paghaharap, uh, hinatid ako nila Ma'am Carmelita, nila Ma'am Lita dito sa Baloc kasi ang sabi nila nandito daw, baka nandito daw yung may-ari. Kasi before that, doon sa mismong hearing, tinanong ko na kung um, nasaan at kung saan pwedeng puntahan. Sabi nung mga sekretary, hindi daw nila alam dahil via phone nga lang daw sila kinakausap.
Mm.
So, pumunta ako sa Baloc, tinanong natin kung uh, nandun yung may-ari, uh, itinuro ako sa sekretary. Yung sekretary naman, hindi pa raw niya nami-meet yung may-ari at hindi raw nagpupunta ron sa Baloc. Oh, si ngayon,
Kaya hindi makita may-ari ng Tilah Center.
oo. Ngayon, di sa, di nasa Baloc na ako. Bumalik pa ako ng Maligaya. Andun yung <laughs> andun kasi yung main branch. Ah, so, so sabi ko, sige, kay, puntahan ko yung main branch ka.
Mhm.
Baka sakaling nandun or may management na pwedeng makausap. Pagdating ko doon, tapat pala yun ng Agri Mall, yung malaking mall doon na parang abandoned.
Mm.
Pagdating ko doon, yung mga tauhan lang din yung nandun, security guard, tsaka tatlong nagbabantay.
Kani kanila yata yun, eh.
Oo. Ngayon sabi ko, tinanong ko, oo, tinanong ko sila, oh, may nagsabi sa atin sa kanila yun, yan.
Yung Agri-Mall, sa Tila. Mm.
Tinanong ko yung, pin, yung babae doon, Uh, sabi niya, bago lang daw siya, parang mahigit isang linggo pa lang, kaya hindi pa rin niya nami-meet. Tapos yung mga, yung mga lalaki naman, sabi nila, hindi pa nila nakikita yung may-ari. At wala nga doon yung may-ari. So, uh, di sinikap.
Bukod kaya dito kina Rosendo, Ginoong at Ginang Rosendo eh, yung naghahabol ah, sa, sa mga kabayaran ng kanilang binhi.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh may mga iba pa na naghahabol uh, sa Tilah Center.
Mm-mm. Mm-mm. Ano, al-
Kasi bakit hindi makita? Bakit wala? Eh kung ikaw ay nagpapatakbo ng negosyo, di ba hands-on ka doon? So bakit hindi humaharap?
mm.
Kasi yung uh, paghaharap na yun sa barangay, eh dapat sila yun, hindi yung yung secretary o kung sino mang kinatawan na wala naman sa position para magsalita.
Mm-mm.
Di ba?
Oo, kasi ang, ma- ang masasabi lang din naman nila na parang parang sila lang ang mag uh, parang in, oo.
Walang alam. Ay sasabihin lang, spokesperson na wala po si ganito, ganun.
Oo.
Walang, walang masesettle.
Or silang magsasabi ron sa pag nagkita sila, pero pag nagkita, uh, pakis, uh, sila yung si- magsasabi dun sa may-ari kung nagkikita nga ba.
Mm-hmm.
Ayun.
Mm-hmm.
Um, it, subukan nating alamin.
So, ang isang nating napag-alaman yung kapitan, ano?
Yung tanong mo, sinubukan nating alamin. Yung tanong mo na kung meron pang iba. Uh, iba yung sagot na nakuha natin eh. Nung uh, tinanong natin si Missus Uh, Rosendo, sabi niya, meron daw na nagrereklamo.
Eh, oo. Ma- meron.
Yung matatapang, yung matatapang daw nakakasingil.
Nakatulad nila.
<laughs> Yun ang words niya.
Mm.
Tapos, nung tinanong natin dun sa uh, barangay, Uh, par, uh, ang sabi, yun lang naman daw yung unang pagkakataon. Pero ang nakausap lang natin dito ay tanod. Wala pa nun yung barangay captain.
Mm-mm. So, yung palang barangay captain at saka yung may-ari ng Tilah ay magkapatid.
Uh, oh, ay magkapatid daw. Oo. Uh, at uh, nung ang di na, nauna pa nauna ako doon ano dahil alam na natin yung schedule at talagang uh, itinak, uh, isinet natin yun.
Oh.
Um, ayun, uh, ang sabi dapat daw, sina, ito yung words niya, dapat yung mga ganitong utang-utang hindi na raw dapat natin sinasakyan.
Ano, ano sabi ni Kapitan?
<laughs>
<laughs>
Ewan ko, uh, ang kwento, uh, mer,
Ah, binalik mo sana. Eh bakit naman po, Kapitan, na may ganun kayong ano, oo, pananaw na ang malaking utang eh hindi dapat sinasakyan ng media.
uh, yun nga yung isa sa mga tanong natin. Oo. Oo, ang mga, hindi, ang sabi niya, yung mga ganitong utang-utang, hindi na dapat daw sinasakyan ng media at uh, uh, hindi pa natin nala alam nun na, na may nakapatid.
So, yun po ba hindi ka bali-balita? <laughs> Oo. Mm. Nakapatid pala niya yung may-ari ng Tila.
Oo. Kasi nung pagdating ko doon, hindi ko hindi ko pa na-research or hindi ko na itanong kung ano yung pangalan ng barangay captain.
Tilah Center.
Di usap, tapos meron siyang ikinukwento na hindi daw magandang naging ah, experience niya nung makaharap ang media.
Sa media.
O, di sabi ko, di sabi ko, hiningi ko yung pangalan nung naka, nung media na sinasabing umano'y humihingi ng pera. Yun ang sabi niya.
Oo.
Pinalaran daw siya ng papel, may presyo daw doon, mamili na lang po kayo dyan. Yun daw, <laughs> yun yung sinabi.
Mm.
Oh, so, I, I don't know, siguro advert, advertisement siguro. Kasi gusto daw ipalabas yung mga magaganda niyang nagagawa sa barangay.
Oo. Ay, kasi kapitan, eh, di po pwede naman talagang, ah, ah,
Oo. Posible rin na ah, parang sponsorship siguro, ganon.
ah, hindi, di kinukuha siyang ano, kinukuha siyang, ah, gagawan siya ng, ng balita sa isang dyaryo.
At, oo.
Oo, ako, oh, na may bayad, pwedeng ganon.
Ah, na may bayad, ganon. Ah, oh, hindi lang siguro naging. So, subu- sabi ko, mm, mga P R.
Oo. Di, may mga ganyan kasi lalo na, ah, mga pul-, mga, oo, mga politiko at yun naman mga, mga kasama natin sa namamahayag, oo.
Mm. Mm-mm.
Eh, may mga ganyan ding mga estilo kasi, no?
Mm-mm.
Pero hindi naman lahat ay ganon.
Yes.
Kaya meron siyang, um, maling pananaw na pare-pareho ang media.
Oh, pinaliwanag. Oo. Mm-mm.
Ganon.
Eh, sinubukan naman nating i-rectify yun kasi sabi ko, uh, member po kami ng ah, K B P Nueva Ecija. Ku- Kunin ko po yung pangalan. Sabi ko ganon.
Nung, ah, sinasabi niyang medyang, ah, nanghihingi sa kanya.
At yung sinasabi niya, oo. At sige po, eh, pwede nating ireklamo kung talagang
Ah, baka akala kasi manghihingi ka. Kaya gano'n. <laughs> Kaya inunahan ka.
oo, kaya naman, oo, yon.
Oo.
Eh, pero bago yon, ang birada niya kaagad sa akin, eh, dapat hindi niyo na, uh, hindi niyo na uh, sinasakyan yung mga ganitong utang-utang.
Oh. Hindi niya na sinasakyan. Oo. Oo.
Eh, ayun nga.
Ano sagot mo?
Ay, di sabi ko, eh, <laughs> sabi ko, hindi po kami sumasakay dahil kami po, eh, narito para alamin yung panig nung inirereklamo at yung, uh, uh, yung, pa, yung uh, magiging resulta nung reklamo nung, nung uh, nagrereklamo magsasaka kasi at yung pa, yung sinabi ko na yung Tilah Seed Center, isang malaking kumpanya na posibleng involved sa may, may mga ganito pang issue na hindi naman na-address.
Mm. Mm. Oh, saka yung Tilah Center eh, malaking, ah, oh, diba? Ng binhi. Mm. Mm.
Uh, or hindi lumalabas, ganon. Eh, itong isa, itong, at sinabi ko rin na bago pa tayo, bago pa natin nalaman yung blotter, yes, do, oo, nagpunta sa istasyon, kaugnay nung, kasi mayroon dito sa Guimba eh, na Tilah Seed Center.
Saka may reklamo nga eh, nagpunta rito sa istasyon ng radyo si Missus Rosendo eh. Ah, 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 oo.
Oo, uh, tapos taga Guimba din yung uh, nagreklamo. So, ganon. Eh, yun nga. Medyo may ano nga dun, medyo kakaiba yung naging trato nila ron sa ano eh.
Ka-
Nung kasi nandun ako, so ako parang nagsilbing saksi.
Sino nung kapitan?
Ha?
Nung kapitan eh, ah, kung paano hinandle at hinarap yung, ah, ano, yung Yung case, ano, yung reklamo.
Hindi, doon sa mismong kung paano hiniring. Oo. Oo, kasi, oo. Una, hindi nila mahanap yung blatter. Sabi nila, hindi ko makita yung, sabi ng justice, hawak niya yung dalawang logbook andito sa harapan.
On, nagwala, nagwala-walaan na.
Oo.
<laughs>
Hindi ko mahanap yung blatter nyo, eh, kang ganon.
Ha.
Oh, di inexplain na nung mag-asawa na nagpunta kami dito dalawang beses.
Ba't, ah, ba't hindi ba nakalogbook yun?
Nakalogbook yun, pinicturan pa nga na malabo eh.
Oo.
<laughs> May picture yon pero mal- medyo malabo eh.
<laughs> O di meron. Pag nawala yun, nawala yung logbook.
Oo, or pi- pini- pinigtas.
Hmm, pinune.
<laughs> Pero hindi na namin kasi na, ako, hindi ko na nakita kung wala ba doon o nandun.
O di, ano intention? Oo.
Kasi nung uh, tinatanong, nung sinabi na ulit na hindi ko na makita yung reklamo, yung mismong blatter, ah, <laughs> uh, uh, pinaalala, parang sabi ko, June six po yata na nagpunta kasi yun yung uh, uh, sinabi sa atin ni, kasi nung, uh, nung uh, nagdumulog dito si Ma'am Carmelita, um, in, in-advise niya sa atin na kung kailan yung magiging, uh, na nagpa-blatter na sila at uh, kung kailan ang magiging hearing.
Tanda mo. Hearing. Ah, ah, ah.
O di, di ganon. Tapos nung bandang huli, di nag-usap. Nag-usap, tapos in-explain, nagpa-blatter, na mag,
At saka tayo nag-advise doon na kung nagkahabol po kayo at nagrereklamo at kung gusto niyo ng, oo, na gusto niyo harapin yan, eh, puntahan niyo po sa barangay.
gusto nyo ng legal action.
Kung hindi kayo pinapansin, doon niyo ireklamo.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo, kasi hindi naman ito ang reklamuhan at dulugan ng ano, di ba?
Kaya nga, oo. Dito ang,
Po pwede, ang kaya lang po namin gawin ay uh, kunin yung panig nyo at kung makuha namin panig ng kabalita, ng kabila, eh, pwede namin ibalita.
mm-mm. At yung panig. Kakabila. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung gusto nyong magkaroon ng uh, resulta itong idinudulog nyo, eh, i-blatter nyo po sa barangay. Kaya naman nagpunta sila, no?
Mm-mm. Ayun, so,
Tapos, di, ito nga yung dapat ay paghaharap na.
mm-mm.
Yung kahapon ba yan o kahapon?
Kahapon, oo, June five.
Oo.
Yun nga una nilang explanation, di nag, nagpa-blatter, tas bumalik na, June six, parang June six yun, kundi June six, June five siguro. Bumalik sila ng June ten. Tapos, uh, sinabihan daw sila dun sa barangay na kailangan daw maghintay ng fifteen days.
Mm-mm.
Yun ba ang regular na ano? Para makakuha ng, di ko, ano nga ba yung, hindi.
Mm, certificate to file action?
Kailangan daw mag, fifteen days, uh, fifteen days daw ang ipaghihintay bago magharap.
Bago pagharapin.
Yun daw yung paliwanag sa kanya doon sa barangay.
Ay, siguro may ganong ano, may ganong rules.
Oh, baka nga meron.
Uh, yun na yung pinaka-maximum.
Oo.
Yung may maximum nila.
Mm-mm.
Kasi may mga kapitan na idinulog mo ngayon. Eh, mamayang hapon po pwede na kayong uh, patawag eh.
Oo, pwede na ipatawag. Mm-mm.
O, darating na yung mga Justice, yung nasa katarungang pang barangay.
O, edi, mm-mm. Ayun, yun pala ibig sabihin ng K P, katarungan.
Oo, marami sila.
<laughs>
Katarungang pambarangay, oo.
Ayun.
Grupo yan, grupo ng katarungan.
Oo. Tapos pagdating doon, yung bandang the last part daw, di nag-usap, nag-expli-, nag-explica, at itong si Miss Jenny na matagal na rin palang nag-work sa Tilah, ay uh, nagpahinga ng two years, tapos ngayon kababalik lang ngayon.
Oh. Mm.
Ngayon sabi niya, hindi po, uh, dalawa daw yung Jenny doon.
Mm.
Yung, yung isa, unang kausap ay, yung isa pang kausap ay Jenny, pero nakaharap din tong isang Jenny. Tapos uh, sabi nga na eh, twenty nineteen pa daw yung hinahanap, kaya na mga documents, kaya hinahanap pa nila.
Mm. Kaya,
Di, okay, di tapos na. Di hahanapin documents, i-reconcile yung kailangang dokumento, ibibigay.
ay, pa, ay, di ba sinasabi nung Rosendo ay uh, pinapangakuan kasi sila na babayaran eh.
Uh, at, pero sinabi,
Kaya tumagal na tumagal sa ganun eh.
mm-mm. Oo. At sabi, alam mo, sabi ni Sir Ricardo, parang tinuring na daw niyang nanay yung babae na may-ari nung Tila, si Ma'am, ay, Ricardo, sorry, hindi, si Bonifacio.
Sino, sino si Ricardo?
Ayan, nagkamali na.
Sino si Bonifacio?
Si Bonifacio yung asawa.
Asawa ni ay, ah, Bonifacio Rosendo.
Ah, ah. Asawa ni oh, Bonifacio Rosendo.
Oh, si Ricardo yata yung may-ari ng Tilah.
Ah, ah.
Magdangal.
Oo. Ayan, ayan, namali pa ako ron sa balita ko. Asawa ni Bonifacio po, hindi Ricardo. Ko-correct lang natin ha.
Ano, paano, paano?
Bonifacio, kasi dun sa sinabi ko kanina, ayon sa asawa ni Ricardo na si Carmelita.
Ah, Boni- Bonifacio.
Mali! Ayon, ayan. <laughs> Napagpalit ko yung pangalan ng may-ari ng Tilah at saka yung nagrereklamo. Ayon sa asawa ni Bonifacio na si Ma'am Carmelita yon na nagsasabi na hindi nga daw ino-honor yung uh, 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 yung resibong hawak.
Ah. Mm.
Tapos, yung saad pa ni uh, Mang Bonifacio, hindi na nga daw iba yung turing niya kay Ma'am Gloria. Ayan, mali yung ating uh, yung babaeng may, yung asawa, yung si Missus Gloria Magdangal, yung may-ari ng Tila, oo.
Mm. Si Gloria, yun yung may, oo, yung may-ari ng Tilah. Yan.
Kaya parang, tapos nagkasakit ba daw?
So, tila tinataguan sila.
Kaya hindi niya,
<laughs> Oo, ganun ang ano.
ah, ganon. So, tas nung bandang huli, ah, parang, pinagharap sila. Ngayon nga lang ako nakakita na nagharap sila, walang documentation na ginagawa, na gagawin.
Ha?
Oo.
Aba, hindi.
Hanggang, pa, hanggang sa humingi na lang na parang i-document na nagharap.
Mm. Pag walang documentation, di parang walang nangyari.
Oo. Oo.
Kaya ka nga dumulog sa sa barangay hall eh, di ba?
So parang, mm-mm.
Sa barangay para madokumento yung uh, gusto mong iparating sa kanila.
Oo. So hindi natin, kaya nga medyo,
At sila ay mamamagitan tungkol doon sa problema. Pero mahirap ding mamagitan, uh, yung ang nirereklamo ay kapatid ng isang nanunungkulan.
Oo, ah.
Oo, kasi parang dapat mag-inhibit siya doon kasi meron yung tiyak na, ah, in, ah, conflict of inte-, of interest.
Ah, may, ah, ah. Conflict of interest. Mm-mm.
Ganon. So, di tama lang na yung katarungang pambarangay yung humarap doon. Pero dapat yung katarungang pambarangay ay, ah, hindi pwedeng sasabihin nilang nagwawala-walaan sila ng dokumento at saka hindi po pwedeng hindi dokumento.
Mm-mm.
Abay, umalis na lang sila sa kanilang posisyon pagka ganun ang ginagawa nila.
Mm. Hindi naman nila sinabing hindi idodokumento.
Ay ano, hindi nila ginagawa.
Pero, pero hindi nila <laughs> hanggang sa isulat, sabi doon, na isulat mo na lang sa nagharap, ganon.
<laughs> Ate, ganun din yun. O, inutusan pa na isulat.
Oo.
Wala pang barangay secretary.
Mm-hmm. Meron, pero nung dumating ako, umalis eh.
O.
May, hindi ko lang sure kung nung nasa loob na ako nung ano, bumalik siya.
Ah, yung barangay secretary. O, dapat kasi kung, kung yung, ah, nasa justice ay hirap magsulat, dapat hindi secretary.
Hmm. Kaya naman magsulat eh.
Kaya naman.
Mm-mm.
Mm, ayun ang pala eh.
Yun nga, tapos uh, parang sinabi lang doon na pinagha, pinag, nagharap. Nagharap ngayong araw na to, sina ganyan, ganyan.
Oo, pero walang, walang nakasulat na pinagharapan.
Di, tas walang nakasulat na detalye kung ano yung napag-usapan.
<laughs>
At nung sinabi na ano, na parang pakidagdag po dyan, sabi ni Ma'am Lita. Pakidagdag po dyan kung ano yung napag-usapan, parang ganun.
Oo.
Wag na, ay wag na kasi hahaba pa, eh, kanong isa.
Ay. <laughs>
<laughs> Kaya nga, kaya nga sinabi ko na medyo kakaiba yung naging, <laughs> ah, um, uh, eh, nan, nandun ako, nakaupo lang ako.
Oo, may kakaiba. <laughs> May kakai.
Pag nagkaroon, nung nagkakaroon ako ng pagkakataon na tanungin yung secretary kung ano, kung nasan yung may-ari at kung saan pwedeng puntahan, doon lang ako nasingit kasi nga, um, hindi si, uh, nung, tsaka lang sila pumasok doon sa mismong loob ng barangay hall nung uh, oras na.
Mm. Nung patapos na.
Dumating na sila, sila ma'am. Hindi, nung dumating na yung nag, uh, sampa ng blotter, oo.
Ay, nagrereklamo. Mm.
Eh, eh nung uh, pauwi na kami, nung tapos na, palabas na, eh, pinatawag din ni Barangay uh, Captain uh, Apolonio yung uh, dalawa.
Dalawang babae.
Yung dalawang sekretarya, oo.
Oo.
Doon sa opisina niya.
Oo.
Pero hindi na natin alam kung ano yung napag-usapan doon. Kasi nga, hinabol ko yung may-ari kung baka sakaling uh, ma- makuha na, makuha natin yung kanilang panig.
Ayan. Sige. Okay. Sige, dyan na muna yan.
Mm-mm.
Yung usapin na yan.
Mm-mm.
Ah, kumbaga, eh, unsolved case.
So, oo nga.
<laughs> Oo. Ah.
Mm, yun pa ang mangyayari.
Ay, pa, itutuloy?
So, may reconciliation ng documents, tsaka sila magmi-meet ulit.
Itutuloy? Mm-hmm.
Ayun.
Okay.
Radyo Natin.